Hi po mga ka-Queen of Vlog. Ito may nakita ko dito sa aking wall. Dumaan lang. Ayan oh. Ayan. Huwag kayo dyan maniniwala. Alam nyo ba kung bakit? Kung bakit ko yan nasabi? Hindi kasi yan para sa lahat. Mm-mm, hindi yan para sa lahat. Para lang yan sa mga taong masisipag. Sila yung mga taong gumagawa ng paraan kung paano sila umunlad. Kaya sila siniswerte. Pero yung mga taong nakahiga lang, umaasa sa iba, ay naku, wag na kayong umasang siswertehin pa kayo. Ha? Kasi walang umaasinso na nakahiga lang. Kailangan ikaw mismo gumalaw. Gumalaw ka para swertehin ka. Kasi pag maghapon ka lang nakatunganga, ay naku, sa tingin mo ba may laging magbibigay sa'yo? May magbibigay man sa'yo pero hindi araw-araw. Hmm? Kaya igalaw-galaw mo din yung katawan mo. Tapos insert natin tong nag-request sa akin ng kanta. Natatawa daw. <laughs> Try natin. Natatawa ako nang makita mo pinagpalit mo sa akin mukhang tirgas. Ganon. Tulad mo din siya palang hindi naliligo. Well, good luck sa inyong dalawa. Sana'y tumagal kayo hanggang dulo. Pero tandaan mo, walang forever sa taong bitter.